Pwede bang Franco, pakita din natin kung ano yung totoong mukha ni France Castro.
Yes. Pakishow ang ating mugshot dyan ni Francis.
Okay? Kasi yan.
Ayaw na mag-shot siya. Ayan.
Kasi nagkukunwari siya na legislator siya. Hindi, yan si France Castro. No, yan siya yan. Siya yung nandudukot yan ng mga anak natin. Kasama yung mga IPs. No? So, nagpapanggap siya ngayon na natatakot siya doon sa sinabi ni former president. Pero sa totoo lang, siya ang top recruiter. At napakaraming anak natin ang nasira at nawasak ang mga buhay. At yung terorismo ay lumaganap dahil sa mga katulad ni France Castro.
Correct.
So ano yung dinadrama-drama mo, France?
Tumigil ka nga. Ang nagsasalita po doon ay si Bai Pilar. Siya po ang kinikilalang alkalde ng mga katutubo sa lugar ng Talaingod.
Yeah.
At ang sinasabi niya si Dato Gibang, isa ito sa mga respected na mga elders, na mga tribal chief sa lugar na ito na ginamit ng NPA para magrebelde ang mga pamilya, ni-recruit pati mga anak, apo, pinagre-recruit.
Elders.
Kaya sinasabi ni Bai Pilar, tama na ang panggagamit sa amin. Hindi pa kayo kontento na ginamit nyo kami sa NPA at kami pinagpapatay, namatay kami sa mga ginawa nyo. Ang mga anak namin, gagamitin nyo na naman para ipalimos sa mga dayuhang bansa, ikapital. No, may binabanggit si Bai Pilar, para kuhanan ng pera, ng pondo, hindi naman napupunta sa tribo at pamayanan. Yan ang mga ipaliwanag mo, France Castro. Bakit parang basang sisiw ka doon kayo ni Satur Ocampo na hindi kayo makasagot sa direktang pagkumpronta at panunumbat sa inyo ng mga tribo? Nakaharap nyo, hindi lang si Bai Pilar doon. At sinasabi niya na ang mga hinakot nyo sa Haran, yan ay sa Davao City. Ginawa nila kung si Ma'am Lorraine pa, ginawa nilang refugee camp.
Yeah.
Kunwari, pinagpapatay ng military ang pamilya, dadalhin sa compound ng United Church of Christ, concentration camp, papupuntahan ng mga reporters at mga foreigners, gagawa ng kwento, solicit ng pondo, bingo, millions ang napapasok.
Concentration camp.
Mahigit 20 million ang hinahanap na pondo saan napunta. Ang donation, grant, and solicitation, more than 20 million ang pumasok na suporta. Pero ang sino mga masa na ginamit nila? Mga katutubo mula sa Talaingod, kaya sila sinusumbatan at sinisita ni Bai Pilar.
Yeah.